Ano na ang update sa payout ng N C S C para sa mga senior citizen? Kung matatandaan nyo na ang schedule ng payout para sa mga seniors ay nagsimula pa noong number one, February, nitong taon na ito yan ha. Number two, March para sa mga nag-birthday naman ng February at March. At number three, para sa June naman, para sa mga nagbe-birthday ng April, May at June. At ang mga sumusunod na payout naman ay number one sa September, para naman ito sa mga nag-birthday ng July, August at September. At number two, sa December naman matatanggap ang payout para naman sa mga nag-birthday ng July, August, September ng taon na to. So mula pa noong March, umabot na sa halos two hundred seventy-five thousand na mga senior citizen ang qualified at tinatayang aabot sa two point nine billion na financial aid ang ipamimigay ng N C S C. So wag po tayo mag-alala dahil may budget po para dyan. So wala po tayong dapat alalahanin dahil sigurado naman po na maibibigay sa inyo ang inyong cash gift. Ito po ay para sa Expanded Centenarian Act na nagbibigay ng cash gift sa ating mga seniors na umabot sa milestone age na eighty, eighty-five, ninety at one hundred years old. So, ano na ang update tungkol sa centenarian payout? Marami po nagtatanong kung bakit hanggang ngayon ay di pa rin naibibigay ang payout ng, so nito lang yung April, May at June dahil quarterly ang release ng payout. Okay, so nakapagbigay na po nun since February, nagbigay na po March, nagbigay na rin po at partial para naman sa mga susunod. So isa po kasi ang mother ko na nag eighty-five years old nito ng June at nakaschedule ng payout ngayong September. Ang sabi ng osca, sa ngayon ay na-delay ang last schedule ng payout at yan ang inaasikaso ng N C S C ngayon. So chain reaction po yan, ano, kapag ka na-delay ang isang buwan, so yung mga succeeding months, eh, expect na rin po natin na madedelay. Paano ba ang proseso ng centenarian payout? So number one, kailangan pumunta sa osca at manghingi ng application form para sa centenarian. Meron din pong form sa website ng N C S C. Pwede nyo rin po yung i-print doon. Okay, kung wala po kayong access, sa osca po meron. Number two, isubmit ang form sa osca kasama ang mga requirements. So mga basic requirements lang po yan, ano? Normally, uh, yung birth certificate. So number three, mula sa osca, isasubmit naman ito papuntang N C S C at doon susuriin ang mga qualified.
So sa ngayon, sa dami ng qualified na nabigyan ng cash gift at nagkasabay-sabay ang application, kaya isa itong dahilan kaya medyo na-delay ang distribution. Yung mga magpe-payout ng March, April at June na sana ay naibigay na ngayong June, no? Sweldo na dapat nila ngayon, ay na-delay at anytime mula ngayon, June or August na ma-distribute ang payout. So anytime, itong buwan na to o sa susunod na buwan, marirelease na po yan. Wala po tayong dapat ikabahala dyan. So ano naman ang update sa universal pension ng N C S C? So magkaiba po yan, ano, yung centenarian at yung universal pension. So ito naman ay ang tungkol sa sixty years old pataas ng mga senior citizen, may S S S man o wala, ay makakatanggap ng pensyon mula sa N C S C. So sa ngayon ay wala pang update at nakabinbin pa rin sa Senado ang panukala na yan. So wag po tayo munang umasa dyan dahil nagpalit na po ng, ng Congress. So, at yan ay maaari susunod na ma-approve na sa ating susunod na Congress. Huwag po tayo malito at magpadala sa mga kumakalat na balita o fake news na approve na daw ang universal pension ng mga seniors. Wala pong katotohanan yan, ano? At tayo po ang unang magbabalita dito ng latest update tungkol dyan. So kung di pa po kayo nakakapag-apply, mag-apply na po kayo sa inyong osca office at alamin ang mga requirements. Maipoproseso lang po ang inyong application mula sa inyong birth date o birthday hanggang sa loob ng isang taon. So apply na po at sayang din po ang sampung libo na cash gift para sa mga seniors. At isang pahabol o paalala naman sa inyo, ang ibang L G U katulad ng Pasig ay may hiwalay na cash gift bukod sa N C S C. So halimbawa, may sampung libo kayo natanggap sa N C S C, meron din karapatan o katapat na regalo o cash gift ang inyong local government unit. Okay, so alamin nyo rin po yan dahil iba-iba rin po ang sistema ng mga L G U. So kung mayroon din ang inyong L G U, kunin nyo na rin para madoble ang inyong cash gift. Okay? So hanggang dito na lang at sana ay nakapagbigay uli kami ng mga informan-, importanteng impormasyon sa inyo at sana ay nakatulong kami. Huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong i-upload na videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.